Ang kulit ni Klarisse, agad nagbigay ng ayuda. Kaganapan sa England, love na love ang kimpau sa kakulitan. Matapos ang chika ni Darren at ni Sir Ogie Alcasid, meron din banat si Klarisse. Kaya pala may selfie din silang tatlo. Kitang-kita ang pag-aalaga ni Paulo kung nasaan si Mrs. naroon din si Mr. na walang maitatago. Kaya pala medyo sad noong hindi sila magkasabay sa airport. Sumunod lang kasi si Pao. Nauna si Kimmy sa London kasama ang ibang artist. Pero ngayon, napakaraming ayuda. Sunod-sunod na kilig. Ito nga ang ilang komento. Simula rehearsal, magkasama sila, hindi napaghiwalay. Palaging nakadikit sa isa't isa. Sabi nga ni Darren, di ba? Pagdating ni Paulo Avelino, diretso agad sa hotel room ni Kimmy. Kilig overload na naman. Ayon pa sa isang komento, napanood ko yung performance nila kahit gabi na sa atin habang live sa England, naghihintay talaga ako. Sulit na sulit kahit team bahay. Nakita ko kung gaano ka-sweet at kasaya silang dalawa. May pasayaw-sayaw pa at holding hands. Totoo na yan, kunting push pa, magpapakasal na. Ayon pa sa isang komento, huling-huli sa video kung ano ang phone ni Mister, ganun din ni Mrs. Alam ang password, more ayuda, more kilig. Ang daming nag-aabang. Mga kaganapan sa England, ibang-iba sa Pilipinas talaga. Ang daming kilig moments, ang daming pinakilig ni Paulo Avelino at Kimmy.